So, ayan. Hello, hello guys. <laughs> Hindi ako naka-vlog kanina. So, kanina nag-almusal lang kami ng biko. Yung biko ko na hapon pa. Tapos, ininit ko lang sa ano, gina-steam ko para maging bagong ano siya. So, ngayon galing kami sa ano, kasama ko yung apo ko. Galing kami sa market, sa lungsod. At ayan ang mga binili ko. Ayan. Bumili ako ng mga gulay. Ayan, mayroon akong pechay. Ayan, sabi pa ng ano doon, natataas na daw ang mga gulay at saka sibuyas. Diyos ko. Kasi sign na ganyan talaga pag ano, mga Pasko na, yung ganyan. Alam ko na yan. Taas na kaagad ang mga gulay, lalo na mga prutas. Ayan. So, ayan, hinugasan ko kasi ito guys. Ayan. Hinugasan ko. Hugasan ko yan. Saka, ano, mayroon akong kamatis na, gusto ko talaga yung kamatis na malalaki. Ayan. Ang mahal na ng kilo. So, ayan. Tapos, bumili ako ng kamote. Ayan. Bumili ako kamote. Ayan. So, mayroon akong kalabasa. Mayroon akong, yung ulamin namin ngayon ay ito. Yung ready na ano. Haluan ko lang ito siya ng ano, ng shrimp. Ayan. Ayan. Bale, ano siya, half kilo ang ano ko, binili ko. Half kilo. Kaya yan. Tapos yan, hinugasan ko kasi patuyuin ko ito, i-ano ko sa ref. Ayan. So, ayan siya. So, ngayon, mag-prepare na ako. Mayroon pa akong inano, ang ingay, nagpaano ako. Mayroon akong ampalaya. Ayan, nagpaano ako ng Christmas song. Ayan. Mayroon pa akong ampalaya na binili. Isang piraso lang yung ampalaya. Magkano itong kilo nito? Basta ano, so yan, kailangan hugasan natin bago ilagay sa ano, sa ref kasi ano, hugas-hugasan lang. <laughs> Hugas-hugasan lang. Wala na kasi akong pang ano ng ano, yung may powder na iano mo sa mga gulay na ano. Ayan. Kasi anuhan ta yan, lagyan ng itlog. Katapos, ano ngayon is Lunes, holiday. Holiday ngayon. At bumili ako ng ito kasi pang ano ko sa salad. So, mayroong asin, bumili akong asin, mayroon akong kalabasa, maggulay-gulay tayo. Tapos, ito, isang piraso lang kasi ngayon ay uwi na yung ano ko, yung apo ko sa kabilang lola. Sa lola niya, kasi yung lola niya na isa ay malapit lang sa school niya.
Isang sakay ng tricycle papuntang school. So ngayon kasi holiday ngayon, Martes, Lunes. So 28, 27 ay uwi na siya ngayon after lunch. So magluluto ako ng ano namin ng lunch para ano, so ganyan. At may apple ako din na ano, binili ako ang apple. Ano to siya, tatlong piraso is 50 pesos. Yan. So, yun na lang ang inano ko kasi minsan nag-almusal ako nito is ano, with bread. Ganyan. Bumili din ako ng ano, tinapay sa 7-Eleven. So, yun na ang pinunta ko doon. At yung pamasahe namin, bali, tag 25 papunta doon sa ano, lungsod namin. 25 pesos sa tricycle. So, back and forth, bali 100 na kami. <laughs> Budget, budget tayo. So, ngayon mag-prepare ako, guys. And see you later. Ayan na, guys. Ready na yung lunch namin. Ito ang ano ko. Luto. Monday lunch. Ayan. Ayan, kanin. So, ayan kami kakain na. Ayan o. Kain na kami. Ito yung ano namin. Ano ngayon? 28, November 28. So, kain muna kami. Ah, 27. November 27 ngayon kasi nag-bill kanina, nag-ano reading sa electricity kanina. Kasi ano, every 27 of the month, yun ang billing. Nagbibill sila, nag-reading sila ng meter sa electricity. So yun kanina, nag-ano na, mayroon na akong babayadan na naman, problema na naman. Yung bayadan, tapos yung internet. Ay, nako. <laughs> So, ngayon ay kakain na kami. Ayan. So, Lunes. At ngayon yung apo ko ay uuwi na siya doon sa kabilang lola niya. Kasi bukas ay school niya. Holiday kasi ngayon dito eh. Monday 27. Gina-extend ng ano, di ba? Ng presidente. Instead ng November 30 yata yun. November 30? Okay. November 30, so gina-advance niya yung ano, para maging ano ang weekend, haba-haba konti. So yun. So see you later at ako'y kakain na. Wala nang makapipigil kasi gutom na gutom na ako. See you later. Saan ako, guys? Dito ako sa likod ng bahay. Naggawa-gawa. Konti lang ang kilos ko, naku, papawisan na talaga ako. Andun na yung apo ko, umalis na, naka, ano na, nakarating na doon sa ano niya. Sa lola niya na isa. Nagpahinga ako kanina, tapos yun, nandito ako sa, <laughs> itong ginawa ko.
Yan. Konti lang ang ano ko, no? Konti lang ang ano kasi yung lupa dito ay ganyan siya. Tapos basa, dikit-dikit siya. Dito yung ginawa ko lang dito. Oh. Ngayon ito inano ko yan, pinapawisan na ako. Aray ko, ng pawis. <laughs> Yung limonsito ko, ayan, naglaglagan yan, ewan ko bakit. Kaya dinadampot ko lang yan. Dinadampot ko pag mayroon makita ako na ano, malaglag. Ayan, mayroon naman, oh. Ayan. Mayroon naman, ano, ang dami nang na, ano niya, nalaglag. Ayan, ano na, hindi ko na butan yun. Mayroon doon isang malaki-laki. Ito yung kamote ko na pag mag, ano ako, gusto ko ng talbos, ay kukuha lang ako dito ng talbos. Ayan, di ba libre ka na, mayroon ka nang mahalo sa lauoy. Ayan. Ayan yung ano ko. Tapos may balak ako na magmarkot ng ano ko, ang limonsito. Ang laglagan yan sila kahit maliliit pa. Ewan ko bakit. Anong nangyari? Rating na yung ano ko dito. Ayan. Mayroon naman. Ano, mayroon pa. Ayan, damputin ko na lang. Ayan. Oh. Mayroon pa dito. Ayan. Sayang, may katas na kasi ito eh. <laughs> Hindi na ako makabili. Ang mahal pa naman ng ano, ng limonsito. Ayan, oh, mayroon pa dito. So, ayan. Ayun, oh, di ba may ano na ako, masawsawan na ako. Ito kasi siya, oh. Sa taas yung mga bunga niya, ayan, mayroon pang mga yellow. Tapos, <laughs> ayan yung maliit, oh. Ba't namulaklak siya? Ayan, so, yun guys, yung ano natin ngayon. Hindi na ako makahawak, so kuha akong nalag. Hindi na ako makaano. Kuha lang akong lalagyan doon sa ano, <laughs> sa loob. Yan, may tabo ako dito. Mayroon pa akong kunin dito. <laughs> Mayroon pa akong kunin dito. O, ayan. Dito ako nangunguha ng talbos. Bukas, plano ko mag, ano ako, maglauoy. So, ayan. Nakaano kasi sayang yun. Ayan, oh. Tapos may hugasan ko ito siya. Hugasan ko at yun. Gawin ng sausawan. Ayun, mayroon pang mga ano. Anuhin ko lang ito. <laughs> Anuhin ko na lang. Kaya tanggalin ko na lang yan. Dali. So, kasi ito yung naano natin ngayon. So, yan. So, di ba? Libre na ako ng ano. Libre na ako ng kalamansi. Libre. Pinapawisan ako. Isang ano ko lang, ayan, pinapawisan ako. Mag-ano na, mag alas 4 na. Alas 4 na yata. Eh, pawis ko.
So, yun. So, yan guys. Ito na ano ko, nadampot ko. Ito yung iba ay inano ko. So, yun. Ayun, mayroon na akong kalamansi. <laughs> Ah! Ayan, yan, yan. Yung ano ko, yung pusa ko, ayan. Ayan yung pusa ko, ayan, oh. <laughs> Ay, nako. So, yun guys, yung ganap natin ngayon. Ano ngayon, Lunes. Lunes, November 28. Ayan. Ang sili ko. Kanina nag-unharvest yung apo ko ng ano, ng sili kasi dinala niya. Ang dami. <laughs> Tapos sabi, napagod na niya pag-harvest kasi ang dami pa. Sabi ko, "Ubusin mo yan." Sabi niya, "Napagod na ako." <laughs> So, pero ang dami ng dala niya. So, kaya yan. So, mag-isip naman ako kung anong gawin ko ngayon. So, oh my God, ang dami. Kinagat ako daw ano kasi naglinis ako. Grabe ang pawis ko. Ayan, guys. Kinagat ako ng mga ano, ano pa yun, maliliit na ano, langgam. Ang kati, <laughs> mag-shower ako. So, ayan guys, mag-dinner na ako. <laughs> Nag-half bath ako kasi kinagat ako ng mga ano, kasi naglinis ako sa likod. So, ayan. Kakain na ako at yung tira namin kanina ng ano, ng lunch, yun ang ano, kainin ko at magtinapay na lang ako. So, ito yung ano ko, tinapay. Brown bread. Ito siya. Magtinapay na lang ako, tapos ito yung ano ko. Ayan. Ito yung drinks ko. Ito yung gamot ko ngayon. Ito yung inumin ko na ano, na gamot ko. Yan. Dalawang ano. Ito ininom ko na kasi alas 6 na ng gabi. Tapos ito mamaya after 30 minutes, 6:30 PM ito ang anuhin ko. I-last inumin. So, yun. So, yun. At ako'y kakain na. Ayan guys, gabi na naman. <laughs> Gabi na naman ngayon. Ayan, matulog na tayo. Ayan, tapos na ako naghapunan. Yun na nga, November 27. Lunes. <laughs> Lunes ng gabi na. Lunes. So, ang bilis talaga ng panahon at ilang ano na lang, Pasko na. At excited na excited talaga ako kasi my birthday is coming.
After Christmas. Ayan. So, ngayon may antok na ako kasi yung pagka ano nga, yung hapon dami akong ginagawa dito sa paligid ng bahay. Na nagbunot-bunot ako ng mga ano, ng mga damo. Tapos, yun na nga. Nag-dinner, mag-isa kasi umuwi na yung apo ko. Yun, pero andito na yung ano ko, yung kapatid ko na kasama ko tuwing gabi. Then, andito na siya doon nanood ng TV. Kaya, ayan. At ako'y matulog na yata. <laughs> Matulog na. So, I want to say good night, everyone. And thank you so much for always watching my